Magandang umaga po.
Morning. Taga saan ka?
Taga San Juan po. Pero diyan po ako namamasukan kay Nanay Nelly.
Ay,
Nanay Nelly.
saan yun?
Yan lang po sa may... Sa dulo nito.
To? Taga saan yun?
Taga dito lang po.
Yung asawa niya na dialysis?
Wala na pong asawa.
Ah, kay Ate Nelly?
Mm.
Wala ko yung mama ko.
<laughs>
Tagal ka na doon?
Bago pa lang po. Sige po, salamat. Ang ganda, parang Christmas tree.